Yun, dumating na yung ating toggle switch cover dito sa ating A D V one sixty. Eto siya oh. Ito yung pinakamagandang nakita ko eh, kasi fit na fit siya eh. Maliit lang siya kaysa dun sa mga naunang version nito. Kaya yung nakita ko to sa online, napa-order kagad ako. Sabi ko mas okay to kaysa dun sa malalaki. Tara, try ko nang ikabit. Kasi madali lang to ikabit eh. Parang sinasalpak lang siya eh. Pinapatong mo lang, iniipit. Itutusok mo lang. So eto, nakakatawa yung A D V natin eh. Nilagyan ko ng tape para lang hindi siya matalsikan ng tubig kapag nililinisan. At saka dito kapag pinaparking ko kasi wala pa kaming bubong dito eh. Wala siyang bubong eh. Siyempre, nag-aalala ako. Baka mamaya masira yung toggle switch natin dahil nakikita nga natin may mga issue to sa iba. Ayan, alisin na natin tong scotch tape. Pangit eh. <laughs> Ah, punas-punas muna bago natin isalpak. Tsaka hindi na natin kailangan ng double adhesive dito. Dito sa nabili natin na toggle switch cover. Kasi ayan, is-, ipapatong lang natin siya na ganyan, tapos ipipress lang natin, tutulak lang talaga natin, tapos maglalak na siya doon, iipit. So ganyan lang siya, yan. Diinan lang natin maigi hanggang pumasak siya ng maayos. Kasi kapag pumasak naman na siya ng maayos, masikip na siya eh. Ayan o, ayan na siya. At saka ang dikit ng magnet niya. Ayan, pag kino-close ko, makapit din yung pagka-magnet eh. Oh. Oh. Okay na okay din siya eh. Ganda. Ayan oh. Ayos, di ba? Oh. Makapit yung magnet niya. Tsaka hindi siya basta-basta matatanggal oh. Basta naipasak nyo lang maayos. Ayan, testingin natin yung ating switch. Baka mamaya hindi na pala gumagana. Oh, ayos, gumagana pa rin naman. Nakatulong yung tape natin sa una.
Mahirap kasi pag nabasa siya, baka mamaya magloko yung ating toggle switch eh. Kaya napabili tayo ng ganito. Kaya tinaypan muna natin, pansamantala lang yun. Kaya ito, ayos, dumating na rin yung atin, ating order at hindi na tayo mag-aalala. Okay, maraming salamat.